<sighs> Good morning! Good morning, good morning, good morning! Ay, nakalimutan ko guys magdala nung kahit sana yung melatonin. Mag-check ako mamaya sa ano, sa pharmacy kung meron. Kasi ang babaw lang ng tulog ko, or dahil sanay yung katawan ko na ano, na maaga akong gumigising, yung ganyan. Ang aga ko parang gumising kahit nasa <laughs> sa bakasyon ako. Kaloka. Tapos pag hindi kasi ako umiinom nung, yung pina-, pinakita ko sa inyo, kulang ang tulog ko. <laughs> Teka guys, loading pa. Puta ko. Gising na yung mga kasama ko. Lumabas na ng kwarto. Ayun nga. Ay, ayun, ayun, ayun. Good morning. Ayan yung view ng room ko. Maganda rito guys kasi yung mga, ano, mga bubong, inaanuhan nila, tinataniman nila, na mga ganyan lang oh, kahit mga simpleng grass lang, ganyan. Kaya siguro hindi masyadong mainit. Hindi mo ramdam yung init. Ayan. Ano kami, nasa tapat kami mismo ng, uh, expressway. Pero hindi masyadong ano, hindi masyadong maingay. Kasi walang bumubusina. Since expressway naman siya and <laughs> parang konti yung sasakyan dito. Ayan, katatawag ko lang kay Jolo kasi may tumawag sa Viber na sa Viber <laughs> mo-order ng tatlong Hungarian meal. Eh, hindi sumasagot si Jolo sa ano, sa Messenger. I mean, hindi ko makontak sa Messenger. Kaya buti na lang may C C T V kami na may two-way intercom. Two-way? Ah, tama, two-way intercom. Kaya, ayun, napaluto ko na. Anyway, good morning, guys! Deserve ko to, deserve ko to, deserve ko. Pero ayun, hindi ako masyadong nakatulog dahil wala akong baon ng melatonin or yung iniinom ko na yung Vicks. Sana pala nagbaon ako, no, kahit na one hundred milliliters lang. Kasi iniisip ko, bawa, baka ano, baka, uh, patanggal sa airport since bawal magdala ng more than one hundred milliliters. So, and hindi ko rin na-expect na ma Maano ko, ma... Tawag doon? Mapoprolong yung stay ko <laughs> dito. Prolong. May extend. Kaya ayan. Kahit nga yung pink pills, hindi ako uminom kagabi. Kasi sabi ko tinitipid ko at good for three days lang yung dala ko. Pero anyway, let's see mamaya sa ano sa pharmacy kung makakabili ako ng melatonin or something na pampatulog ng mahaba. Kasi gusto ko talaga guys, ano, ma masulit yung pahinga. Alam niyo yon? Buksan na natin ito. Ayan, para makita natin ang ganda ng view. Dito daw si Princess sa taas. Wala naman. Bumaba ata. Pero masarap mag ano, morning sun. <laughs> Ayan. Tingnan nyo, lahat ng ano guys, lahat ng bubong may ganyan. Oh. Tapos may sprinkler pa. Kaya talagang mabubuhay yung tanim. Kahit sa mga bus stop, di ba yung ano, yung parang canopy, ganyan yung bubong, may mga tanim. Oh. Good idea. Sarap mag ano dyan, no? Mag jogging jogging. Walang mga auntie na ano. Tingnan natin mamaya sa park kung may mga auntie na nag nagzuzumba. <laughs> Sama tayo. Charot. <laughs> As if naman. Gusto ko ng kape. Free to sa ano eh. Sa order ko sa Shopee ata. <laughs> Nadala ko pa. Nagtataka ako, wala man lang akong ano, initan ng tubig. Ito na pala talaga yun. Akala ko coffee machine. <laughs> So, hot and cold water purifier. Ayan. Kaso di ko alam i-operate. Paano ba? Pipindutin lang ba? Ayun. Ay. Very good. Huwag lang tayo makasira. Kundi hindi tayo makakauwi ng Pilipinas. Baka di ako makauwi ng Pinas pag nasira.
Ito. Ah, tapos water. What? Ay, cup.
Ah, ayan.
Hihigupin kayo niyan.
Kaya nga eh. <laughs> Ayun. Anong pinindot mo?
Water.
Ah, masyado lang ako nagmamadali kanina. Kailangan pala antayin.
Yung saging, oh, ang laki ng saging.
Sige pa. Ganun pala. Pala kasi sa bundok niyan eh. Hanggang thermos-thermos tayo.
Ito, ate, ito ang tinatawag na bonono.
Tingin? Oh my God! <laughs> Ipakita ko kay Jolo. <laughs> Picturean ko. Jolo. Parang gusto mo ng banana dito. Ganon. Kaya mo ba to? <laughs> Grabe. Hong laki. Isa-isang plastic. <laughs> Ano men?
Biodegradable.
Biodig ah, kaya. Biodegradable daw yung mga plastic.
Um,
Ay, ang
And stand by for further instruction.
Di ba yan din yung announcement, no?
Thank you.
Well, sabi nga nila, paano pag may totoong sunog, makakapag ano, <laughs> remain ka.
Pero at least may ganyan, no, talaga sa lahat.
Ladies and gentlemen, your attention please.
<laughs> Oo.
The fire alarm has been activated in the building.
Di sa hospital, same. Same yung ano.
We are investigating the situation.
Binibili siguro yung announcement na.
Please remain calm and stand by for further instruction. Thank you. Ladies and gentlemen, your attention please.
Parang naririnig sa lahat te yung fire alarm sa lahat ng
The fire alarm has been
hmm, hindi nakakonect sa
signal.
activated in the
Pero
ano mo.
building.
yung tunog,
We are
Oo, parang
andito na.
investigating the situation.
nandito, no?
Please remain calm and stand by for
Etong ano.
Kaya pinapasara to kasi pag may nag-iihaw,
further instruction. Thank you.
Lahat meron. Meron nga sa C R lahat.
pumapasok.
Ay, ito na yung mga ilaw.
Ah, baka may nag-iihaw lang.
From here, ah.
From here?
Yeah, from here.
From here? We didn't know from here.
Oh?
So we just want to check. Is it okay? Or what?
Yeah.
Wala bang nakasaksak sa mga kwarto?
Let me check.
From here, ah. We didn't know from here.
Wala naman.
The alarm sa uh, announcer says it's under control.
Yeah, because we are now investigating. Because the, the
Dito daw galing yung ano, fire. Or yung ano.
We didn't know it's from here.
Sure ba?
May, may nakasaksak ba sa taas?
Wala naman.
Ikaw na lang ako.
Ito, pero walang ano naman.
Ba't tignan mo na sa taas? Kasi off all the...
Ito daw pala sa atin galing. Wala naman. Wala akong nakasaksak. Naka-off nga yung ano ko eh. Ay, naka-fan lang. Binisita pa kami. Checking.
Yeah, I thought we all down. Yeah. Sorry, thank you. From here? Nagulat pa tayo, nasunog.
Dito pala ang alarm, hindi...
Kaya pala yung tunog banda dito.
Ah, ah.
Pero ba't banda dito?
So, hindi nag-a-alarm sa lahat. Mali tayo ng ano. Connecting alarm that every house will alarm if there's a fire.
Check nga natin sa taas.
Pangalawa na nagpupunta.
Yeah.
That one is
Oh. I hear from
Ah, so dito talaga.
So you want to go up and check?
Yeah, I need to check my Darwin, ah.
Somebody came, but they didn't go up.
Yeah, somebody came already.
<laughs> Takot yung dalawa eh. <laughs> Diyan lang kanina.
Panic yung isa eh.
Nandun na sila oh. So bawat villa pinupunta nila pero ini-insist nila na dito galing yung, I mean, parang dito may, su may smoke something na ganun.
May nag-smoke or...
Oo.
Kasi smoke detector yung ano nila eh.
Eh, sa baba kami, nagkukwentuhan lang kami over breakfast eh.
Sorry guys, I'm hot.
<laughs> Here's the food. Yan, prepping na kasi it's two P M na kaya ta. Alas tres na pala.
Yan, kasi ano, baliktad, ganyan.
Doon ka
Ganyan.
<laughs> Oo.
One, two, three.
Si ay, against the light.
I-flex mo yung muscle mo, Mer. Ay, sige lang, flex lang. Okay, video ha.
Thank you, ah. Thank you.
Hello!
Di ba?
Si Princess at Twin, hindi pa ito namamaga?
Hindi pa. Ganyan talaga yung paa ko, besh.
Ay, kinako-confirm ko lang. As long as I live.
Buti lang nakapagdala ko guys ng ano, konting makeup and eyelashes. Huwag mukhang ano naman tayo. <laughs> What do you think? Ayan yung kanilang ano. Simple lang yung dinala ko. Kasi, tawag doon, kung ano lang meron ako doon sa team nila. Ayun lang. Nakainis pa. Sipon ko daw matulo. Pero, yun na. I did my own makeup. Konting lagay-lagay lang and eyelashes. Buti na lang nakapagpatato na ulit ako ng kilay. Diba? So, effortless na.
Ever?
I'm with the crew. Kinakabahan kami pareho. <laughs> Kasi parang kami lang yung team dito. Mas maraming team yung ano, yung bride.
Bride.
Ayan. Hmm. Kaya natin to, Mer. <laughs> Ayan, di namin alam guys kung saan ilalagay itong ano, yung gift sa kanya ng bride, yung charm. Kasi usually pag sa bride, di ba, sa bouquet to.
Pero sa
Ito yung ano nung, ay! Parang hawig mo ba tatay mo?
Oh, si Papa.
Oh, parang wedding picture nung ano niya, nung parents niya.
Parents.
Diba? Di namin alam kung dito.
Pero alam ko dito.
Dito. O, dito na lang. Mm. Yes, Wafu. Huwag kang iiyak ha. Huwag kang iiyak.
Maaljur Abrenica.
<laughs> Ma- Baka maka, maka-Ajura Brenica ka. Ready ka na?
Hi guys.
Bababa na ako. Hindi, bababa na ako.
<laughs>
Tapos antayin na kita sa hagdan, ha? Para ma-ready na si Princess.
Sige.
Hinga muna malalim. Kaya natin yan. Kaya natin yan. <laughs>
Alizar, Alizar.
Oh my gosh. Ayun, nasabi ko yun. Baka mauna pa ako umiyak. <laughs> No? Come here.
Princess, Emerson, show the love that you feel for each other. Mean what you say and say it with feelings. Lesson number one natin yun, di ba? Uh, don't be afraid to show your emotions to each other. Be honest, be truthful. In a world that's full of fake news already, di ba? Huwag kayo maging fake sa isa't isa. Okay? That is how you will understand what each one of you is going through or thinking about, especially when things are uncertain or unclear, even challenging, di ba? Emerson, tinatanggap mo ba ang babaeng ito? Do you receive this woman, Princess, to be your wife, to love her, to comfort her, to honor her, and provide for her, forsaking all others, cling only to her as long as you both shall live?
I do.
Palakpakan naman natin si Emerson. Deep voice. <laughs> Princess, tinatanggap mo ba ang lalaking ito? Do you receive this man, Emerson, to be your husband? To love him, to submit to him, forsaking all others, cling only to him as long as you both shall live.
I do.
And Team Bride, palakpakan naman natin si Princess. Genesis two twenty-one to
Love you for eternity and to trust you with my heart. Today I say do, but to, uh, but to me that means I will. I will take your hands. I will take your hand and stand by your side in the good and in the bad. I dedicate myself to your happiness, success, and smile. You'll always be my Maria Clara and always be my Palagi. I love you forever.
Sisa.
If you see Emerson Sanchez like that, ito, relax lang.
Wow. Akalain niyo yun? Pangarap mo lang ako dati. Natupad na ngayon.
Yun.
Finally, the long wait is over. Six years long distance relationship. It's been a crazy ride, but I'm Couldn't have done it without anyone else but you. People always ask how we survived the distance. Sabi ko, awayin mo lagi. Yes. I promise to be faithful and supportive and to always make our family's love and happiness my priority. I will be yours in plenty and in want, in sickness and in health, in failure and in triumph. I will dream with you, celebrate with you, and walk beside you through whatever our lives may bring. You are my person, my love, and my life, today and always. I love you.
Silent screaming na. <laughs> Hold each other's hands. Please join me in a word of prayer. Our dear Heavenly Father, I pray your blessings to be upon Emerson and Princess. Your word says in Ephesians three sixteen and seventeen, I pray that from His glorious, unlimited resources, He will empower you with inner strength through His Spirit. Then Christ will make His home in your hearts as you trust in Him. Your roots will go down deep into God's love and keep you strong. This is our prayer to you, our Father, in the name of your Son, our Lord Jesus Christ, and in the power of the Holy Spirit. And everyone say amen.
Amen.
Having pledged your faith in God and your love for one another, by exchanging your vows and the giving and the receiving of the rings, looking to heaven and asking divine sanction, and by the authority of the Registry of Marriages Singapore, it is my joy to pronounce you husband and wife. God has joined together, let it forever remain sacred, because you are now husband and wife, one in spirit and soul, standing before God and one another. And Emerson, because you have taken on the responsibilities of a husband, you may now kiss your wife. Ten,
Nine, eight, seven, six, five,
four, three, two, zero.
one,
Ladies and gentlemen, the newlyweds, Mister and Missus Emerson and Princess Gabuyo.
Congrats!
Everyone, uh, try to compress at, at the center. Uh, yeah, someone more here. You can take that. I will actually uh, but then I need to stay on this one. Yeah. So,
Okay. Okay, everyone look up here.
To all the single ladies, sa Sister Rosana. Iyay mo si Sister Rosana.
<laughs> Di ba? Ang bilis ng transformation. Iba talagang ano. <laughs> Ang bilis! Oh. Di ba guys? Pag talaga may solid support system ka eh. Ayan, picture-picture lang muna sila sa labas. More on taga-hospital yan eh. Sarap ng huni ng ibon. Oh my gosh! Ayun! <laughs> Ang cute ng huni. So may dalawang group guys. Hi! <laughs>
This is adobo?
Adobo.
Yeah, adobo manok.
Beef caldereta. Like rendang.
Halal food.
Halal.
Ay, sorry. <laughs> And here, yung non-halal. More on Filipino. Filipino food.
And that's the first time we talked to each other, and then suddenly I didn't, um, you know, realize that we will become close, like this close, <laughs> no space in between. <laughs> So from stranger to a friend, and now a family. So my message for Paring Emer, so Emer, uh, they say a happy wife is a happy life. So that's all.
Ayan, games na guys. Ang saya.
Shoulder. Neck. Up, straight body, burpee. Knees. Tomorrow I M C.
Ayan, umakyat na ako guys. At magcha-charge na rin ako ng... <laughs> Sana may mga na-vlog ako eh, no? Ay, lobat na rin ako. At nagkakasayahan na sila doon. Yan, sa wakas, na ano na rin na nakaraos na din si Princess tsaka si Emerson. So, congratulations Emerson and Princess. Best wishes. And yeah, buti na lang guys, nakapag-rebook ako. Ma-extend tayo kasi dapat tomorrow morning na agad yung flight ko. And tomorrow din yung check-out nila dito. So, parang need pa ako ihatid ni Emerson sa, ano, sa, sa airport. So, may iwan dito si Princess kaya, yun, <laughs> maganda rin na nakapag, ano ko, nakapag-rebook ako. Na, na na-extend ako, diba? And, ayun nga, gusto ko sulitin. Kasi deserve ko to guys, char. Maglilinis muna tayo nitong ano. <laughs> Mga kalat. Charan! Oh, yung mga few makeup kit na ginamit ko. Okay naman din yung looks ko. Simple lang. Simple lang. Huwag mukhang tao lang tayo. And ako nga lang yung ano, yung representative sa side ni Emer. The rest, nag-ano lang, nag-send lang ng mga greetings via, um, tawag doon, message sa, nag-record lang sila. <laughs> Yan. Teka lang. Sakit na ng tiyan ko. Gusto ko nang uminom ng pink pills kasi kagabi hindi ako nakainom. So, medyo bloated ako. Bloated na ang lola niyo. Kailangan ko makainom. Inom tayo. Tapos magsiswimming tayo tomorrow. Sana! <laughs> Sana. Kasi may free access kami sa ano sa pool. And then dun sa uh, parang slide, parang aqua adventure dun sa napuntahan namin kanina. So, yun lang guys ang ma-upload ko for this ano month. At nung September talaga totally wala. Sabi ko naman sa inyo, 'di ba? Kapag ka may ano lang, may ganap lang, doon lang ako magba-vlog. <laughs> Pag wala, wala muna dahil super busy lola niyo sa hanap buhay.